Mga balitang ayaw paawat, mga pelikulang hindi hihinto, hindi titigil, at mga Noranians na talagang nagmamahal kay Ate Guy na hindi titigil at paawat na ipagtanggol si Ate Guy sapagkat ganyan nila kamahal ang nag-iisang superstar na si Miss Nora Aunor at ang national artist. Ang lahat ng yan ay ating pag-uusapan dito sa Heart Expression sa pagpapatuloy po maya-maya ng konti. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na bumabati sa inyo ng isang magandang araw and of course, nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik nyo ng Hearts Expression. Simulan na po natin ang mga balitang ito na ating pag-uusapan. Of course, simulan natin si Miss Rosanna Roces na talagang nagmamahal kay Ate Guy at talagang walang hinto ang pagmamahal, walang hinto ang pagtatanggol, walang hinto ang kanyang pasasalamat, and of course, yung paghanga niya sa nag-iisang superstar. Siyempre, no, mahal na mahal niya si Ate Guy, no? At meron nga siya mga sinabi dito na kamakailan sa kanyang mga interview, nag-post siya, no? Si Miss Rosanna Roces na sa tunay na buhay ay Jennifer Cruz Adriano. At ito ang pinost niya na pinagmamalaki at pagtatanggol kay Ate Guy. Yan ang pinaka hindi magandang ugali na magkaroon, lalo na't di naman baguhan sa pag-artista. Yan ang itinuro sa akin ni Perla Bautista, ang yumuko at rumispeto sa mga nauna sa iyo. Tingnan niyo po yung sinabi niya kay Ate Guy, dagdag niya, sa kaso ni Ate Guy, exceptional. Kasi kahit mga nauna sa kanya, di narating ang success na iniatang sa kanya at acknowledge nila yan. Kaya lumitaw ang respeto nila kahit saan man magkita. At kahit ano pa nagawa niyang mali sa past, wala yang bearing kung ang naiambag naman sa sining at kultura. Of course, hindi matatakpan ng pagkakamali ni Ate Guy yung nai-contribute niya sa industriya. At saka sa Ate Guy, sino bang di nagkakamali? Kasi sa Ate Guy, marunong magkamali. At dagdag niya pa, kasi sa isang pagkakataon, iisa lang talaga ang itinataas ng Diyos. Totoo po yan, no? Kaya habang andyan si Ate Guy, uulitin ko po, kaya habang andyan si Ate Guy, Ano pong sinabi niya? Malayong pangalawa lang si Ate V, no? Kung di po ako nakakalimot, si Miss Rosanna Roces ay talagang isang Vilmanian at hindi naglaon, nakita niya, nakilala niya si Miss Nora Aunor na talagang siya mula noon ay naging isang Noranian. Of course, alam ko mataas ang respeto ni Miss Rosanna Roces kay Ate V, pero ngayon talagang siya ay isa ng certified Noranians. Kaya ang sarap, no? Noon pa talagang pinagtatanggol na ni Miss Rosanna Roces ang ating national artist. Walang awat yan, hindi pa aawat at hindi titigil sa pagtatanggol sa ating mahal na superstar. At alam niyo po ba, no, meron din mga nagtatanggol pa kay Ate Guy na talagang natutuwa ako kapag sila ay napanood mo yung mga komento nila, tawa ako ng tawa dahil natutuwa ako sa kanila. No po, ito po ay ang DTT Show. Ayan, nakapost po, no, na ang host po ay si Alwin at saka si Alex. No? Nakalimutan ko po yung mga apelyido. Giliw na giliw ako sa kanilang tambalan. At talaga naman, pag ang topic nila ay yung kay Ate Guy, talagang makita mo sa kanila yung pagtatanggol nila kay Ate Guy, yung sinabi nilang napakaganda ng Pieta. Sila rin yung nagsabi na kung nakapasok sa entry yung Pieta noong Metro Manila Film Festival, sabi niya, basura ang pelikula ni Miss Sharon Cuneta at ni Miss Vilma Santos. Iyan po ayon. No? Ito po ay ayon, hindi ko naman po dinidibdib masyado, pero natutuwa po ako sa kanilang comment. At may katotohanan naman po yung comment nila. At sabi niya, talagang yung mga papuri binibigay nila kay Ate Guy, no, wala na pong daw makakahigit kay Ate Guy, no po. Kasi even though po si Miss Lolita Rodriguez na napakagaling, hindi kinain, hindi nasapawan si Ate Guy, no? Hindi sila nagsapawan. Ang gano, at yan ang pong sinabi at sabi, pangalawa lang talaga sa Ate V kay Ate Guy. Ayan, sabi, second fiddle lang po, nag-comment sila. Talagang yung pagtatanggol nila kay Ate Guy, hindi mo masasaling si Ate Guy. Talagang mahal na mahal na. Tsaka ako po, maraming salamat po sa inyo sa pagtatanggol niyo kay Ate Guy. Talagang masaya-masaya po ako. Of course, nagsasabi kayo ng <laughs> totoo, nakakaaliw po kayo, no? At ganun din po, si Ate Guy, talagang ayaw paawat ang pelikula niya. Of course, pag mahal na araw, anong naalala niyo pag ganitong mga mahal na araw? Tama, yung pelikula pong Himala. Bata pa lang po ako, pag ganitong panahon na po, talagang inaalala natin yung ginawa ng Panginoong Diyos sa atin, yung pagsasakripisyo niya, ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin.
Naalala ko pinapalabas ang Himala ni Miss Nora Aunor, yung greatest actress of all time at yung greatest film of all time na Himala na talagang nangunguna. Palagi po itong pinapalabas. Para bang hindi kumpleto ang ganitong mahal na araw kapag hindi pinalabas ang Himala na talaga na pong inaabangan. And of course, nandyan din po yung Bona, Tatlong Taong Walang Diyos, yung Sidhi, si Ate Guy din po, no? Nagpapako pa si Ate Guy dito dahil sa pelikula niyang ito, sa kwentong ito, eh, napagbili niya yung lupa. No, pinirmahan niya, I mean, napamigay niya yung lupa na minana niya pa sa kanyang mga magulang o kanununuhan. At kumbaga sa tindi ng kanyang kasalanan, nagpapako siya sa krus. No po, naalala ko po ang lahat ng yan. So, ayaw paawat ng mga balita kay Ate Guy, hindi rin po talaga titigil at bubuhos ang mga magagandang balita. Tandaan po natin, marami pang ipapalabas na pelikula si Ate Guy at talaga naman pong, lalo itong buwan ng April, May, talaga naman po, talagang kumbaga mangingibabaw muli ang pangalang Nora Aunor. Ayan. At ang panoorin po natin ang Pieta, ang Mananambal, abangan po natin. At syempre yung malapit na po yung pag-guest ni Ate Guy sa Lilet Matias at Attorney Law, no po? At syempre, abangan po natin yung trailer ng Mananambal. Next week ba o this week? Ay, nako, malapit na po yan. Basta abang-abang lang po tayo. Tiyak, ito na naman po ay isang magandang offer sa atin. Ito po si Keffer DR na nagsasabi, as long as there's love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!